Nakatakda ng i-inquest ngayong hapon sina Cassandra Ong at kapatid ni Alice Guo na si Shiela Guo na kapwa nahuli sa Indonesia. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng N B I ang dalawa na may kani-kanilang kinahaharap na arrest order sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Si Luisa Erispe sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, hanggang sa mga oras na ito ay nasa kustodiya pa rin ng National Bureau of Investigation sina Cassandra Li Ong at pati na rin ang di umano'y kapatid ni Alice Guo na si Shiela Guo. Ayon naman sa mga otoridad, mamayang hapon ay isa sa ilalim din sa inquest proceedings ang dalawa. Mula nang mapauwi si Cassandra Li Ong, ang di umano'y incorporator ng Pogo Hub sa Porac, Pampanga na Lucky South ninety-nine at kapatid ni Alice Guo na si Shiela Guo kahapon sa Pilipinas, dumaan muna ang dalawa sa Bureau of Immigration. Dito, binasahan sila ng Miranda rights at sumailalim sa medical examination. Dito na rin isinagawa ang inquest proceedings para kay Cassandra Ong dahil naman sa paglabag sa immigration law. At matapos naman ito, sa National Bureau of Investigation na sila dumiretso kung saan sila nanatili magdamag. Dahil naman dito sa N B I na rin sila isa-isang sumunod ang mga abogado ng dalawa. Dito inihayag ng abogado ni Cassandra Ong na si Attorney Ferdinand Topacio na magkasama lang sa iisang special detention room sina Ong at Guo. Positibo naman anya si Ong na wala siyang nilabag at may laban siya sa mga isasampang kaso laban sa kanya.
She's in high spirits. She is convinced that uh, she has done nothing wrong but uh, uh, try to do legitimate business.
Pero sabi naman ng Department of Justice, kasama na ang N B I at pati na rin ang Bureau of Immigration, hindi lang basta paglabag sa immigration law ang isasampa nila. Sasampahan din umano ng obstruction of justice at paglabag sa Philippine Passport Act si Ong at Passport Act naman kay Shiela Guo. Itong mga kasong ito ay bailable at papayagan naman na magpiyansa ang dalawa. Tiniyak naman ng D O J na paiiralin pa rin ang karapatan ng dalawa.
We assured them that we will respect their rights. Yung right kasi sa counsel ay at any given time. So, uh, kahit uh, na-turn over na po yung custody from Bureau of Immigration to the N B I, syempre, uh, we granted the request, no, na antayin na lang ho natin dito yung mga abogado nila.
Pero Angelique, kahit naman magpiyansa sina Ong at Guo ay ang mga isa, sa mga isasampang kaso sa kanila, hindi pa rin umano sila mapapakawala ng N B I dahil umano sa warrant of arrest ng Senado at Kongreso. Kaya mananatili pa rin sila sa kustodiya ng N B I.
Ngayon namang nahuli na ang dalawang kasamahan ni Alice Guo, tiniyak naman ng B I at N B I na may ginagawa na rin silang operasyon ngayon para sunod namang mapauwi sa Pilipinas si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, pati na rin sila Wesley Guo at iba pa. Nang tanungin naman kung nasa Indonesia pa nga ba ang mga ito, ang sagot lang nila, hindi nila ito makukumpirma at hindi rin nila madedenay. Sabi naman ng D O J, hindi, hindi rin nila tatantanan ang investigasyon kung papaano ba talaga iligal na nakalabas ang mga ito sa bansa at kasama ito sa tatanungin nila kay Shiela Guo at Cassandra Ong sa proseso ng inquest proceedings ngayong araw. Samantala sa examination naman na ginawa na pag-alaman na isa rin umanong Chinese si Shiela Guo na nagngangalan naman ng B I kung ipadedeport na ba may hawak itong Chinese passport at kumpirmado siyang Chinese. Sabi lang ng B I, tatapusin muna ang proseso ng batas dito sa Pilipinas at saka ito pag-uusapan. Angelique, sa ngayon nga ay nandito pa rin sa N B I si Shiela Guo at pati na rin si Cassandra Ong. At sabi naman ng N B I sa magiging pagdinig ng Senado sa Tuesday ay dadalhin nila ang dalawa para makadalo ito. Angelique.
Alright, maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.